Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kateknoy. Panibagong video na naman po tayo. So ngayon mga kateknoy, hindi po kami mamimili ngayon ng mga sirang cellphone, kundi siyempre mamimili ako ngayon ng mga pisa sa supplier. So ayun mga kateknoy, samahan niyo po kami sa video na to para ipakita ko po sa inyo kung saan ako namimili ng mga pisa ng cellphone. So tara! Sama ko mga kateknoy ang anak kong maganda. Ang anak kong matampuhin.
Ah, delete mo yan.
Huwag kang kabahan!
<laughs> I-delete mo yan.
Gusto sumama mga kateknoy.
I-delete mo yan.
Siyempre mamimili kami ng pisa ngayon sa mall.
Nice.
Gusto niya sumama kaya siyempre wala naman siyang pasok ngayon. Ayun. Sasama ko siya.
O, delete mo yan. Ulitin mo yan. <laughs> Ulitin.
Dito na kami mga kateknoy sa mall. Dito kami mamimili ng mga pisa sa mall sa Santa Lucia ito.
Saan lugar?
Dito kami mamimili ng mga pisa ngayon. Dito banda, dito banda. Dito mga kateknoy, ang nakakabili na ng mga pisa dito, yung mga technician lang. Yung mga hindi technician, hindi pwedeng bumili dito. Siyempre, marami nga mga shop dito, mga technician, mga repair shop, na siyempre dito lang lahat kumukuha din ng pisa. Kaya siyempre ang hindi technician dito, bawal bumili. Pero maliban dun sa mga ibang supplier na
Ang gulo.
pwedeng bumili, pero iba dito, pagka hindi ka technician, bawal. Ito mga kateknoy ang mall ng Santa Lucia. Ayan po yung mga kateknoy, yung mga repair shop, ayan po. Kaya po ang hindi technician po dito, eh, bawal po bumili ng piyesa. Dahil ayan po ngayon mga technician na yan, mga repair shop yan. Diyan po kumukuha lahat yan ng mga pisa sa supplier. Ayan po. Ayan.
Video mo yung pagkuha ko.
Diyan po kami kumukuha mga kateknoy ng pisa. Diyan kami bumibili ng pisa sa supplier namin. Yan. Mura lang po ang LCD dyan. Walang display. Papalitan ko to.
Wala na way sa 21. White? A5S na no.
Hindi, kukuhanin ko na lang yung ano. I-refund ko na lang mamaya pag nakuha ko yung receipt.
Nakapamili na kami mga kateknoy. Tapos na. Ito na yung mga pisa na binili namin. So yun mga kateknoy, siyempre nagala-gala muna kami dito. Tapos pauwi na kami ngayon. Dahil siyempre magbubuo na kami ng mga cellphone namin na bubuhin para may pambinta naman kami. So hanggang dito na muna ang video na to. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Bye bye.